Ito ang ulam namin ngayon.
Ano ano karon sa petsaha karon sir?
One, fifteen.
Fifteen.
Pako. Ay, tingnan yung pako. Oh. Init-init pa yan. Tapos, chicken.
Anong chicken man?
Ah, chicken.
Chicken.
Ito naman ay
Ingon si David, why all Filipino pronounce the chicken very long?
adobo. Oh. Ngayong tanghalian, ang ulam may adobo. Ito is chicken. Pinakyut. Naman ay pako para di mamantika. So, pako, pako. Ito mga pako. Ano, ba? Sarap, sarap ng pako. Kamatis lang, mabutang sibuyas.
Man ng online sa sobrang pagkadadaldal.
Saka pamintang
Oo, naubusan tuloy ako.
durog.
Oo, pero eto na nga, ang sabi nila comments, i-shoutout natin sila.
Mm. Mm.
Thank you so much. Eto katulad na itong si si Maria Kirsten.
Okay, yummy. Mm. Mm.
Wow! Sabi niya, oh,
Mm.